Hello mga Kapinoy. Ayan mga Kapinoy, oh, makikita nyo. Malaki yung kabilang ano, pisngi ko. Ayan, shoutout nga pala sa may mga ganito. Comment kayo sa baba guys, so ano, paano nyo ginawa, kung paano kayo nakasurvive dyan. Ayan. Lumulamlok yung aking ano, anong nangyari dyan, di ba? Yung nangyari dyan, ah, nagkaroon ng bukol yung gilagid ko. May nana siya sa loob. So, yan ang ginawa. So, ayan, saan pupunta na siya sa may mata ko. So, madaling araw yan mga Kapinoy. Gumising ako. Nagmumog ako ng ano, ng, wala ako kasi akong gamot, ng uh, bawang. May nakita ako sa ano, sa YouTube. Anong ginawa nila? Nag-ano sila ng bawang. Pero sabi nung ano, nung dentista na nag-ano sa akin, ayun o, nag-ano ako, nag, uh, inunti, ay, liniitan ko yung hiwa, dinikdik ko yung bawang. Tapos nilagyan ko ng malamig na tubig. Ayan. Pero sabi sa akin mga Kapinoy nung mga ano, nung mga, nung dentista na nag, ano, check up sa akin, dapat hindi daw ako nagmumog ng bawang. So ayan, ginawa ko nga. Ayan, inaano ko siya. Um, ayan. Uh, pinangmumog ko talaga siya. So, nagising ako dyan ng mga alas tres ng gabi. Hindi ko kaya yung sakit. Tiniis ko na lang yung hapdi ng bawang. Tapos nung tanghali na, pumunta ko ng ano, pumunta ako ng doon sa barangay. Ayan, dito sa Taguig. Buti na lang, libre, may libre daw na ano, check up. Tapos bibigyan pa daw ng gamot. So yun, nagpa-check up ako. Pero alas nuwebe, nandun ako. Pero ang dating daw ng second batch para kung saan kami dadalhin na ano, i-check upan, hindi dyan sa barangay, alas dose. So nagtagal pa kami. Ayun. Tapos uh, antay kami, nag-ano muna ako doon, naglipid-lip muna ako kasi sobrang sakit ng ulo ko. Umaabot dito sa ano ko, sa noo ko, o sa may likod ko, ng, sa